Hi guys, good morning. Nandito tayo ngayon sa likod ng bahay. Nandito pala si nanay guys, maaga pa siya nagdadamo kasi mamaya ipalalagyan namin ng semento dito guys, o para hindi siya pumapasok yung dumi dito sa loob ng aming bahay. Yan, nagpe-prepare na rin kami guys, nagre-ready-ready na rin kami. Total naman eh, masyado pang maaga guys. Meron pa tayong oras para magdamo-damo. Ba, alam ko kung saan si nanay, alam ko kung saan siya pupuntahan guys. Nasilip ko siya kanina dito sa bintana dyan oh. At ang alaga ay nandun sa kwarto nanonood.
Nanood mo lang. Kay pabuhos ako dito.
Oo. Dito naman guys, sa aming kapitbahay, hindi na namin nalilinisan kasi dati kami ang nag-grass cut yan dyan. Kaya lang yung aming taga-grass cut is wala dito. Na-assign sa ibang lugar. Kaya kami na lang guys ang magdadamo dito sa loob para hindi kami pasukin ng ahas. Sabi nga ni nanay, baka maging killer na naman siya, kaya siya na lang ang nag-adjust. Siya na lang ang magdadamo dito sa loob. Kasi dati may ahas na nakapasok doon guys. Doon nagdaan sa may harapan. Talagang sa harap talaga siya guys. Ano na ngayon eh, yung mga ahas. May respect na rin sila, sa pinto sila dumadaan <laughs> guys. Kaya lang napatay ni nanay yun guys nung time na anong oras yun ay tanghaling tapat.
Mm.
Pagtingin ni nanay guys, may dumaan na ahas, papasok siya. Katatapos niya lang maglaba noon ha. Katatapos niya lang maglaba at nagsampay siya sa baba. And then pag akyat niya guys, galing siya doon sa labasan. Sakto talaga na nauna lang sa kanya ng konti yung ahas na dumaan. Dumaan siya guys dun sa bintana. Kaya talaga mas maganda yung bintana natin is may screen kasi nakakatakot pagka ganyan. Lalo pa 'di ba Nay? Hindi mo talaga inaasahan yung mga ganyang pangyayari na aakyat ng bintana tapos sisiksik kung saan-saan doon sa loob ng bahay. Yun ang nakakatakot. Tapos hindi mo alam lalo pag ganyan, may bata maliit tapos kung saan-saan niya nagsisiksik pag naglalaro, nagtatago-taguan, 'di ba? Oh, nandun pala yung ahas. Yun guys, nakita lang ni nanay. Buti na lang itong si nanay guys, malakas ang loob. Ang ginawa niya, kumuha siya ng isang mahabang patpat at nagulat na nga lang kami, panina ang hampas-hampas niya sa loob ng bahay. Akala ko kung ano lang. Kasi nung time na yun guys, is natutulog kami ni Yayam tanghaling tapat. Tapos, si nanay naman is katatapos lang maglaba. At sakto naman na nakita niya yung ahas na yun. Anong ahas na nga yun, Nay?
Maitim na yun.
O, kulay itim?
Siguro siguro yun.
Oo, nangangagat yun. No, nakakatakot yun guys.
Oo,
Buti na lang napatay ni nanay. Kumuha siya ng isang mahabang stick. Talagang hinampas-hampas niya. Siyempre guys, sa lakas ng hampas na yun, hindi ka pa magigising. Natural, nakagising kami ng bulinggit ni Yayam. Kaya, yun, nakakadala na siya guys pagka ganyan na laging naka-open yung bintana. Talagang, ano, mas maganda yung may screen. Tsaka, dapat talaga na lagi tayong nagdadamo pagka ganyan, oh. Tignan nyo guys, oh. Sarap yan i-grass cut.
Mm.
Kung marunong lang sana ako mag-grass cutter guys. Ako na gumawa niyan. Kaya lang wala, eh, hindi tayo marunong mag-grass cutter. Baka mamaya, paa pa natin yung mag-grass cut.
Tuklaw. Yan pa naman na guys, ano ang mga ahas yan?
Oo, ganyan. Gustong-gusto nila sa ganyan eh.
Mm.
Oh.
Nadamuhan ko dito.
Oo, yun nga yung bahay na yan, oh, abandoned house. Yung may-ari yata nun parang nasa ano, kulungan. Ayan oh, yung bahay na yan. Yung may-ari niyan parang nasa kulungan.
Sino nagsusunog yung damit?
Eh, siyempre siya, Nay, nabalik siya sa kulungan. Ah, oo.
Ah, ganun.
Nagsunog kasi guys ng damit niya.
Ano nang labas-pasok lang?
Oo, parang ganun. Parang ano kasi siya, nag-pusher, parang ganun.
Ah.
Drugs. So guys, tingnan niyo yung saging natin, yung inaalagaan nating saging guys. So, kita niyo ba guys? Yun oh.
Hindi pa siya pwede, mura pa. Tayo ang kukuha niyan. Kasi kadikit ng bahay natin yan eh. <laughs> Di ba, Nay? So, paano ba yan, guys? Hanggang dyan lang muna ang ating video, guys. Mamaya ulit at bibigyan namin kayo ng magaganda pang video na ikatutuwa ng lahat. Thank you very much for watching, everyone. Bye-bye!